Welcome to my channel mga ka-farmers. Nandito po kami ngayon sa lugar kung saan kami ay magtatanim ng panibagong mais. Ito po ay aming uh, lilinisin muna kasi madami. Okay mga ka-farmers, ito po ang aking itatanim na mais. Ito po yung gawa ng East West. Uh, ito po yung, yung purple sweet corn. Paborito po ito dito sa lugar namin. Kaya ito po yung ito po ang aking itatanim. Ilalagay ko muna sa lalagyan para mas madali ang pagkuha ng buto. Ganito lang po siya kasimple mga farmers. Mga mga isang pulgada po ang lalim ng pagtatanim nito. Tag isang buto lang po bawat isa. Kaya iniiwasan ko po yung masyadong mababaw kasi paborito na ito ng may ibon na kumakain ito. Baka maunahan tayo. Ayan. Mabuti naman po sa ngayon at may kasama akong mag magtanim dito. <laughs> Ayan o.
Sige na, tulungan mo kami. Yeah, good dog. Good dog, Gideon.
Ito naman po ang alaga naming aso na gustong tumulong sa amin, si Gideon. Po muna kaming nagpapahinga dito sa uh, skeleton na kubo kasi masyado nang mainit. Applyin ko muna mga ka-farmers ng malatayon kasi ma maraming langgam. Ayan o. Ito ay mabisang pamatay langgam. Dito po sa lugar na ito na aming pinagtatamnan ngayon, uh, katatapos lang ng cropping season ng upo. Ayan po. So, hmm. Ayan. At ito naman ngayon ang papalit namin ng mais. Ayan o, kinain na ng daga. Isang uh, paalala po pala, mas maganda po yung daga, bigyan muna natin ng pagkain para mabusog po sila at hindi nila kainin ang mais. Pero ito po <laughs> ang tandaan nyo, bibigyan po natin sila ng pagkain, may lason para uh, <laughs> hindi na sila maging perwisyo sa ating uh, itatanim na mais. At dito banda naman po ay yung katatapos lang ng cropping season ng okra dito sa lugar na to. Ayan. Ayan. Ito po ang aking pagtatamnan ngayon. Ngayon nakikita po yung, kaya lang kukunti lang lumalabas dun sa uh, Mayon Volcano. Ayaw magpakita ng buo. Yan, natatakpan siya ng ulap. Dito tayo sa bandang unahan.
Ito naman po ang anggulo na ito. Ito po yung dating uh, katatapos din na i-harvest, i-harvest ang mais. Ayan. Huli ko po siya yung pagtatamnan ulit ng mais. Okay lang po yun. May katulong ako na uh, para sa paghuli ng daga yun. Malapit lang po pala ito sa aking pinagtamnan ng ampalaya. Yung unang vlog ko. Yan po. Yun po. Andito naman yung mga palay.
Wow.
Dito po muna tayo magtatapos mga ka-farmers. Hanggang sa susunod na video na aking i-upload. Kasi po ito, mainit ng araw. Papahinga na po muna ako. Bye for now. Thank you for watching.